Tulong muna bago balita.
Tinulungan ng UNTV News and Rescue Team at ng Caloocan Rescue Unit ang isang motorcycle rider na sugatan matapos bumangga sa jeep ang kanyang motorsiklo. Ito ang balita ni Victor Cosare.
Nakahandusay pa sa kalsada at duguan ang isang lalaki nangdatnan ng UNTV News and Rescue Team sa A. Mabini Street, Caloocan City matapos sumalpok sa kasalubong na jeep ang kanyang minamanehong motorsiklo na may plate number OP7187. Agad nilapatan ng pangunang lunas ng UNTV News and Rescue Team at ng Caloocan Rescue Unit ang sugatang biktima. Kapwa binabaybay ng dalawang sasakyan ang kahabaan ng A. Mabini Street. Ngunit ayon sa mga nakasaksi, hindi nakatingin sa dinadaanan ang driver ng motorsiklo kundi nakatitig ito sa mga nagkakasiyahan sa gilid ng kalsada kaya ito bumangga sa jeep na may plate number TWT 515.
Lumingon siya rito eh. So hindi niya napansin na gumitna na to. O pagsalpok nila, gitna siyang gano'n, ayun, gitnang gitna siya. Paglapit namin, nakaganon na siya.
Sa kwento naman ng driver ng jeep na si Emmanuel Alcantara, malayo pa ay binubusinahan na niya ang kasalubong na motorsiklo at nakailaw naman ang kanyang headlight.
Naka-headlight ako, naka-bright. Tapos naka-hazard ako, ngayon namatay. Ngayon hindi niya ako napapansin talaga. Kita mo nakalinya ako.
Matapos malapatan ng first aid ay dinala na sa Caloocan City Medical Center ang motorcycle rider na nakilalang si Rupinder Singh. Nagtamo ng sugat sa ulo at gasgas sa paa ang naaksidenteng motorista. Subalit tila lango ito sa alak at hindi pa makausap ng maayos ng mga otoridad. Patuloy ang investigasyon ng pulisya sa insidente. Victor Cosare, UNTV News, Worldwide. Tulong muna bago balita.